Here we go again guys for Spearfishing Adventures with Kuya Erwin. Bisag hapit na masiro, molmol ang anti-zero. Sit back and relax. Let's go Chooks Adventures.
Boss. Ano to sa midaan, boss? Maka sikad diretso ba? Rice, pilay mo rice. Isa lang ko, imo ya. Isa lang pod sa isa. So, nami krans sa Big Babe. Big Babes. RM 24 hours diri sa Kinoguitan. Ariman diri daplinas dalan sa highway. Oh, nara sticker.
Namatay po na akong lula sa bukid noon. Amo na yung paundangan.
Pila?
2, 3 weeks kapin. Outbreak.
Mga army no.
Lagi kay sige ko balik balik ko ano.
Pilay mo.
Tulo lang ka mo kusa.
Tulo.
Tikit na ko itong isa sa motor.
Oh. Thank you. Sa subscriber gyapon ni. Na sa Big Babes. Kaon. Sada ka din niyo. Tabangas dalan imong view. Mukaon ka dire. <laughs> Dire.
Tindahan. Tindahan nga kwan.
Ah, ariman dire. Lami kini nga ariman sa Kinoguitan. Oo.
Yung lang ariman din
Ah. Ne mulabay dire ah. Kita kayo mga naong kamulo ka kaon. Oh. <laughs> Oh, mane kuan. Kalingwa. Lagi hangin. Meron sa wala sa diyaw. Alvin!
Shout out! So guys, naa nami sa kuan Barangay Pangpangon. Dagko balod. Medyo lubog. Di man.
Oh?
Alihok lang. Sangin.
Kasi magsa man.
Sa ang balod. Let's go. So guys, padulong nami sa kuan. Kita lang mi og kuan spot para butanganan sa mong gamit.
Kuya, vlog ka, kuya.
Vlogger.
Vlog, bay. Yan.
Welcome to my life.
Shout out eh. Shout out sa inyo diya.
Welcome to my life.
Shout out, shout out.
Ya, hait lang pala, ya.
Oh, hait.
Naunta ko ito yan.
<laughs> Bongbong. Hanza?
Ay, wala pa din ako kuya na iya tawa na pabilin. Kada na murag tumboy kita ka. <laughs>
Nalo kay page. Facebook page o YouTube.
Fishing, fishing dayon da.
Sa may inyo shout out na mag shout out mo?
Deng, shout out deng.
Shout out sa That's My Tomboy.
Okay, that's my tomboy.
Kami That's My Tomboy. Si Mr. Stephen.
Okay, shout out sa that's my tomboy.
Stephen.
<laughs>
Stephen.
Mga gwapa nga kuan. Mga trans?
Oo. Tara.
Trans woman.
Patricia og si Kuan Kiko.
Lady boy, lady boy, lady boy.
Lady boy, lady boy sa Pangpangon. So guys, full suit na. So mag-dive na dahil mi karon taod. Ana si Boss Erwin. Erwin the Great. Dayon karon medyo balod ang kuan dagat. So wata kabalo kung unsay mga isda karon. Nauntay mga red snapper, mosaka untang red snapper.
So, kita na lang ta sa dagat guys.
And guys, nagsugod na mig dive ni Kuya Erwin, and then si Kuya Erwin ang nagunit sa GoPro camera para makita nato ang action dito sa ilalom. And guys, medyo lain ang kondisyon karon sa dagat. Grabe ka lubog, no? Tungod sa kusog nga amihan karon diri sa Misamis Oriental. So guys, first drop ni Kuya Erwin dani sa Pangpang. And then makita ninyo guys do, lubog gid kayo ang ilalom. Pero sige lang, unsay ato makita dani, basin makakuha ta. And guys, si Kuya Erwin nagsalom siya mga halos 15 meters sa ilalom aning pangpang. So nag-ambush siya ang iyang porma dani and while waiting sa isda nga muduol. Kasagaran dani nga area guys, daghang mga mangrove snapper, school of Longnose Emperor, then palagsara po dani ang mga giant trevally ug mga dugtot tuna. Medyo mingaw gid ang area karon guys, no, bisag lubog-lubog. Mao untay tingsaka sa mga isda guys. Basin pod nahadlok sila adtong mga linog ni Agi dito sa Surigao, basin nang tago ang mga isda. So try na lang nato unya taod-taod guys, basin naa. Dayon dani nga dive guys, ni salom si Kuya Erwin aning mga 20 meters ang kalalom. Dayon nakabisado na mo og unsa kalalom ang area guys, kay halos adlaw-adlaw na mi diri gapamana. Kana bang favorite spot na gid namo diri nga area guys. Dayon ni try si Kuya Erwin og fish call gamit ang iyahang rubber. Gina scratch scratch niya ang rubber para mag-create og sound. And then guys, sa pila na mo ka dive dani nga area og wala gyapon mi kuha. Hopefully unya guys, makakuha na ta. Dayon dani nga dive guys, nagplastar si Kuya Erwin ani nga bato og luag ang iyang vision ani nga porma. And then guys, naay nilabay nga mulmol katong yellow, good size na kayo. Mao untay iyahang tirahon guys, pero layo pa ang isda. So ni try lang gyapon siya og hulat, dayon makaplastar og nindot nga tira.
Dayon sa pagulat niya guys, naglingi-lingi siya sa iyang wala tuo. And then pagtanaw niya balik sa iyang tuo, na siya naispatan nga silver nga lipti or katong gray nga lipti. And then medyo nakurat pa siya dani guys kay halos duol na kaayo sa iya ang isda.
And guys, dali-dali kog duol sa iya kay medyo alanganin ang iyahang igo basin makabuhi. Dayon kailangan na siya i second shot. So mao to, grasya kayo nakakuha na gyud mi. And then secure na kayo ang isda, di na gyud siya makabuhi. And finally guys, nakakuha na jud, halos hapit na mi ma-zero sa kapila namo nga dive. May gani nakakuha na og naanay pangsud-an para unya. Og labi na guys, hapit na magngitngit og gutom na kaayo among gibati.
Grabe ko guys. Sweet lips. Sweet lips na bakas. Ah, buhi pa gyud oh. Okay, mura na kayo guys. Sweet lips. Dako kay balod. Unya, grabe ka lubog. Lubog kas tanan. So si Erwin na nakakuha aning sweet lips. Sweet lips nga gray.
So nice catch kayo ni Kuya Erwin. May na nakachamba para panudan niya. Dayon unya ato ning kilahon siguro. Lami kay ni. Ah. Naa tubod diri. Ay tubod, hindi makahimasa. So nindot kay lang tubig diri guys. Na tubod. May pwede mainom. No, refreshing. Waswasan pa na ito ang pingan. Bisag way kuha, pingan gyapon. Oh, sinabawan.
Kinilaw.
Sinabawan, ang kinilaw. Ang kinilaw. Okay.
Agamit ka na ili.
Ang kinilaw, oh, daghan kilamas. Ay, paborito sa mga Indiano. Bawo din kay ilok.
Okay.
Butad na si Madam sa kuan.
Dagom kayo ang butaran.
Ah, may mikos mekos ni Erwin. Kamuta, mikos mekos. Mikos mekos ni Erwin.
Mikos na.
Mikos mekos na yung kinilaw niyan. Insan.
Sobrang dumi na yan, insan.
Siyempre, di mawala ang cook. No.
Sobrang dumi. Sobrang dumi na yan, insan.
Sobrang dumi na yan, insan. Ah, ka naiirit ba? Dire, pwede ra dire.
Ako, pili kayo mga ipalit na cook din. Grabe ko tubigan, mga
Mga gipangita ko man ang 1.5 para stock pa good for 1 week. Unsa man ning kwan? Isda gyapon ni? Ay, dili yan ya, freezer, frozen no na.
Tao ka ya?
Since 2000 2022 pa man na ah.
Sugay na kayo. Wala may... Amo tana, unsa bay lami na nga ano?
Hindi na fresh. Grabe nga lang ah. Sa mga suka ah. Wah, kapit naman ang puno sa jar, kon, botelya. Di mekos mekos oh, grabe kabaho ang sili ay. Ah.
Baho, di na makaon kay baho.
Humot?
Kabahoan ang askuan, sili.
De, mekos mekas, mekos mekas.
Ay, mekos mekos.
Ay.
<laughs> Alang. Kailangan to guys.
Mekos-mekos gyapon ako.
Bombay ging, butangan mo Bombay ang kwan ging.
Lipti. Lipti. Lasang lipti.
Ah, lipti na siya eh, lipti.
Lipti, sweet lips.